Like a Hellcat.
A few moments later.
Hello, hello, i-share ko lang sa inyo kung gaano kadilim dito. Nahatid ko na sila sa kanilang kondo, doon sa kanilang tulugan. At ako'y pupunta na ng aking tulugan. So i-share ko lang sa inyo kung gaano kadilim. Pero napakaganda rito, napakalamig. Napakalamig. Ito ang biyahe papuntang uh, driver's quarter. Ito ang sistema dito ngayong gabi. Kasi katatapos lang nila mag-dinner. Yun o. Pero kung malapit lang sana ang driver's quarter sa lahat-lahat na dito, uh, iiwan ko, iiwan ko lang kay sir ang sasakyan. Eh malayo eh. Malayo, kaya need ko talaga iuwi doon ang sasakyan sa driver's quarter. So need ko talaga din silang antayin muna bago ako pumunta ng tulugan ko. So ito talaga ngayon ang sistema ng daanan, kung gaano kadilim. Dito medyo maliwanag pa kasi meron pang mga mga ilaw, but mamaya talaga talagang madilim. Talagang madilim. Kaya i-share ko talaga sa inyo, i-share ko dito sa inyo ang aking daanan. Ito ang buhay driver. Dito medyo maliwanag pa, may mga ilaw pa yan dito eh, kasi nandito yung mga mga villa. But mamaya talaga sobrang dilim. Mamaya sobrang dilim. Kaya samahan nyo talaga ako. Samahan nyo ako sa aking biyahe. Biyahe papuntang tulugan. Bali, tatlo na kami dun ngayon ang matutulog sa kwarto. Sa driver's quarter. Okay dun, malinis, aircon, may electric fan. Kaya ang lamig. Ang lamig. Nagdala pa ako ng sarili kong kumot. Pero yun talaga, meron na rin kumot. Malinis naman. Nagdala rin ako ng sarili kong towel para in case of emergency, malay natin, di ba? Kaya yun, may sarili talaga akong towel na dala at may sarili din akong kumot. Yon. Kaya ito, ito na, ito na, ito na. Ito ang sinasabi ko sa inyo. Kaya i-share ko sa inyo talaga dito, i-share ko sa inyo. Ito ang sinasabi ko na madilim. Diba? Ito ang buhay driver. Ito ang buhay driver.
Dito part, medyo may mga maliwanag pa. Kasi nga, may ano rin. May mga bahay-bahay rin dito. Yan, dito banda may mga bahay-bahay dito. Pero meron talaga tayong madadaanan ng mga wala na mga bahay-bahay, wala na mga ilaw-ilaw. Ito. Dali lang, magkaroon muna tayo ng ating wiper. The wiper. Oy, sorry, madilim. Sorry, nasilaw ko yung motor. Silaw yung motor eh. Ulala. Ah, may meron tayo dito, dito madaanan talaga ng maganda rin eh. Maganda yung view. Meron din tayo talaga madaanan dito na maganda ang view. Yung mga ito, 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 yung mga punong kahoy nasa gitna. Itong gustong gusto ko daanan talaga. Oh lala. Ganda oh. What the beautiful, amazing place. Amazing place. Beautiful place. Oh lala. Malapit na tayo sa driver's quarter. Malapit na. So maraming maraming salamat ha. Sinamahan nyo na naman ako sa aking biyahe. Bukas after breakfast daw, uuwi na kami after breakfast. Kaya thank you so much. Sinamahan nyo na naman ako sa aking panibagong vlog dito sa Anvaya sa ganitong oras. Time check is nine twenty-seven na ng gabi. nine twenty-seven. Maraming maraming thank you. Pero isama ko kayo talaga rito. Ito ang magandang biyahe ni Kakuya. Madilim. Madilim. Malapit na tayo. Madilim na biyahe ni Kakuya. Maraming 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 thank you sa inyo lahat-lahat. Ayun o, doon na, doon na ako sa may mga ilaw-ilaw yan. Malapit na. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Thank you so much. Bye-bye.